Sino to dito ng pangalan?
O, tingnan mo, Mar.
Ito.
Yucks.
Dinikitan ko pa.
Alvina, ito yung deduction mo.
Yan. Maro.
Ay, tang ina.
Tali mo. Ang mga tiyan, ang mga bitok. Malalaki na. Oh, yan.
Alvina, nagkamali ka. Basta kasama ko sila.
Oh, ito. Last na tong kasama dyan.
Ito pa, oh.
Ayan, yan dyan.
Oo. Tapos ito yung mga deduction nila.
Isisingit dyan.
Oo. Diba may pinrint pa ako ulit?
Ano?
Yan yung
Parehas lang ba to?
parang igaganito, oh. Diba dalawang set?
Yan.
Yung isa.
Tanga, pinagkat ko na lahat. Dalawang set yun. Dinikit ko lahat.
Cookie.
Oo nga.
Pubilya, patingin. Hindi, yan, isang set yan.
Ah, ito na. Wala na to.
Huwag kayong magbanggit ng ano, ha.
Kasama pa yan.
Ikukat ko, tapos idikit din to.
Oo.
Ay!
Ididikit din to.
Hindi. Magiging ganito na siya, oh.
Pero ito, okay na yan.
Tama yan. Tapos dalawa ulit yan. Magiging yung isa niya isisingit sa envelope, yung isa ididikit doon. Na hindi na. Parang ganito siya din, oh.
Ilang sako yan? 10?
Dalawa.
Ano, walo.
Okay. Thank you, Alvin.
Kasi yung lima na paparapol sabi ni Mami.
Love you, mama. Ito pa.
Diyan na lahat na lang.
Oo. Di, para ano, ito siya, oh.
Ano?
Hoy.
Accounting yarn.
Ayan.
<laughs> Accounting yarn. Nagta-transform from engineering to accounting. <laughs>
Mahilo. Mahilo na ang dapat mahilo. Babay na.
Hilong-hilo na.
Hihilom ang lahat ng sugat.
Dapat dalhin mo yung pabango. Para matanggal ang amoy.
Oo, di, dalhin mo to.
Wala naman kasi ngayon. Wait lang, nagko na si Ma.
Dito guys, dito repacking kami. Ngayon, ang doon sa kabila, iba naman ang ginagawa.
Repacking kami ng aming mga ano, ng mga bigas. Grabe, bigas. Talaga guys, alam nyo, puro bigas ngayon ang ano ng tao ah, kasi demand ngayon ang bigas. Kasi masyadong mahal ang bigas, kaya kailangan na kailangan ng tao.
Ihila mo na.
Alam nyo naman guys, di bali na walang ulam basta may bigas. Toyo't asin lang. Ano ba? Toyo at saka toyo, mantika, asin.
Ale, ale, magkano po ang per kilo? Ay, Diyos ko.
Ayan, kunin na.
Uy, kulang oh! Sangguhit.
Ay, grabe ka naman. Isang guhit lang eh.
Mamaya mapunta sa akin yan. Bibilangin ko pa naman yung hibla.
Ete,
Joke lang.
kapiranggot lang eh.
Di Mari, nakita ko na yung bag ko. Tingnan mo.
De? Saan mo nakita?
Sa taguan.
Oh, te, at least ano.
Nakita nga ni Mami. Original na.
Oo nga, di ba? Yan yung pinadala ni ate mo?
Louis Vuitton.
Mabuti ka pa, Louis Vuitton.
Siyempre, Louis Vuitton naman.
Louis Vuitton.
Ina, glue pa pala.
Ito oh.
Elmer's Glue.
Ito oh. Laki. Si Marivic ang laki ng lamesa mo. Ikaw lang magpunas.
Hello. Binalahura niya yung ano.
Ikaw nga ang nag-ano dyan eh. Naggamit ng lamisa ko eh.
Hindi nga, oh, ikaw lang magawa nito.
Ano?
Ano ba ito kay JM?
Ay?
Siyempre.
Ito pa yung isa ko voucher.
Ha?
Voucher.
Nandoon sa kay auntie, kay tita mo, Bikbi.
Asan ba si tita?
Nandun sa kabilang ano. Ayan na. Ayan guys. Diba? Ngayon, guys, i-update na lang kayo mamaya kay medyo mahaba-haba na rin. I-update na lang kayo mamaya ha. Ayan ang mga kasama ko. Yan. Ayan na sila. Ayan. Guys, ito na pala ang natapos namin. Ayan, tatlo pa lang. Ay, tatlong sako pala ang natapos namin, guys. Kaya ano, ha?
JD, bakit wala si Mark dito?
Barya. Ayan na siya, guys, oh.
Wala siya, nilay ko.
Ayan, tatlo pa lang. Ngayon, mamaya-maya na lang ulit.
Inactive siya, Mark Almirena.
Guys ha. Maya-maya na lang ulit guys.
Sunod-sunod mo ba?
Guys, nandito naman ang mahilig ng ano, yung batang mahilig sa cellphone. Ayan siya. Ayan sa guys. Oh, ayan. Kaya tingnan. Ayan, si mahilig sa cellphone. Naka-cellphone na naman siya, oh. Nakipagsiksikan kahit nag-ano dito. Di ba? Ganon si Sian. Ano na naman ang inaano mo, pinapanood mo? Oh, ano yan? YouTube pa rin yan?
YouTube.
Ah, YouTube pa rin. Wow, di ba? Yan ang update namin lagi sa batang mahilig sa cellphone. Lagi siyang busy kasi dahil sa cellphone. Di ba? Kaya Sian, dapat magtulong ka sa amin, mag-repack. Ha? Guys, ito pala yung mga pagip namin. Oh, ayan. Yan, ano ng ano, giveaway ng econal. Ayan, yan siya guys. Yan, may pabigas, may paraffle para sa mga tao. Kaya guys, abangan nyo ulit yung akin pag-upload ulit ng para sa Christmas party namin. So, nagre-repack kami, tatapusin lang din namin. I-update na kayo mamaya kung ilan ang ilang ano. Pero ubusin namin. Ang laman pala ng ano, ng isang sako is 8 ka-plastic. At 3 kilo kada isang tao. Pero guys, dinurado yan, di ba? Dinurado na bigas yan. Pero maganda yan talaga. At least kahit papaano, makatikim naman ng mga tao ng dinurado, di ba?
Grabe ka naman. Sama mo. Parang hindi nakakakain ng dinurado.
Hindi. Kasi syempre, magbigay ka naman guys ng ano, ng pamasko sa tao, di ba? Yung talagang masarap na kainin kahit wala ng ulam. Kahit asin na lang at saka toyo at saka mantika. Adobo ng labas. Kahit walang ano, walang ulam. Di ba guys? O di ba? Tama naman ako. Sa ngayon na panahon, hindi ba ang mahal ng mga bilihin ngayon? O, di? Sa ngayon nga, alam nyo ba? Nagsishorted nga ng mga barya ngayon sa bangko. Walang 20, walang 50s, walang 100. Sana pumunta yung mga pera, pinagtatago. Anong nangyari ngayon sa Pilipinas? Ano yun, panic na?
Diyos ko, kailangan pala i-ano na ang mga ano, mga pira sa bangko. Baka mamaya maubusan na tayo. <laughs> Joke lang, guys. Prank lang yun.
Abante ka rito.
Hi guys, break muna kami kasi mag-ano.
Dito na lang po siya
Ito, magbe-break kami muna kasi gawa nga ano. Kunti na lang ang amin ano. Ayan.
Yung lima para po.
Ay, lima yan.
Ha?
Isa, ayan, lima na yan.
Ito na lang.
Oo.
Konti na lang pala eh.
Yan na lang. Isang ano na lang, isang sako na lang. Yan na. Kaya guys, merenda muna.
Ang galing naman ni Tita Marivic.
Ayan, magmerienda muna kami guys. Gutom na kami. Ahay, dati lang natin.
Ilan ang naipack, kuya, ano, Amar?
So,
Yung walo-walo yung bawat nasa sako eh.
8 na.
Ah, ilang sako? Anim?
8.
2, 4, 6 kasama to.
6 lang.
Oo.
6 times 8.
Ito yung iba may 7. May ano, 9.
Sakto si Marivic ng pa ako.
Anong gagawin ko? Kain tayo guys. Si Aldwin, si Amar. Tingnan mo Santa Claus na sa. Ay guys, naputol. Ayan, kain-kain lang kami muna guys. Ayan. Malapit na matapos yung amin ano. Diba guys? May nanonood doon ng ano sa likod namin. Pakihina-hinaan muna, ha? Diyan na lang kayo guys. Update ulit. Hi guys! Iyan yun guys pala. Natapos na pala yung amin repacking ng bigas. Ayan na. Finish na siya. At saka iyan ang mga alak. Ayan. Ayan ang mga alak. Ayan, alak na tira. Tapos bigas. Tapos yung parapol. Ngayon binitbit na papunta sa kabilang ano, doon sa gym. Doon na magkaroon ng access para pag mag-distribute ng mga bigas, doon na siya. Ngayon, yan lang ang ano namin sa ngayon. Yan lang guys, yan lang ang ano muna ng ano. Kasi actually, itong December na lang kami nagkaroon ng project. Kaya guys, kung sino man ang may gusto magpaano dyan, magpagawa sa econal, pwede na kayong magpagawa. Kung ano naman ang ano. Yan guys. Thanks for watching! Like, share, and subscribe. Bye mga kamundor! See you! God bless us all!
Merry Christmas na rin sa inyong lahat. In advance.